Ako'y iyong iniwan nang hindi ko inakala. Akala ko mananatili ka sa tabi ko pero bigla kang nawala. May mga panahon na kailangan kita pero iniwan mo akong mag-isa. Sobrang hirap ulit magtiwala sa isang tao pero alam kong hindi lahat kagaya mo. Noong una, syempre galit ako. Galit ako kasi ako'y sinaktan mo. Ngayon, na-realize ko na dapat pala akong magpasalamat. Kasi sa puntong ito, naiintindihan ko na ang lahat. Maraming salamat at ako'y iyong iniwan. Maraming bagay ang aking natutunan. Natutunan kong maging matatag kahit muntikan na akong malaglag. Natutunan kong bumangon ulit kahit gaano pa kasakit. Natutunan kong mahalin at pahalagahan ang aking sarili, bagay na hindi mo naman nagawa dati. Natutunan ko kung paano tanggapin ang hiwalayan dahil sa pag-ibig kasi hindi naman to sapilitan.